From Surigao del Sur. So merong kulto sa Surigao, sa Socorro, sa Kapihan na Senior Agila. Siya po ang reincarnation daw kay Kristo. At dahil dito, yan ang iniimbestigahan ngayon sa Senado. No, kita natin na nag-claim na siya ay reincarnation base sa mga salaysay, sa mga biktima at sa mga witness na ating narinig kanina sa husgado. Kanina pinakinggan natin, Senior Agila, at nagpakilala na siya ay si Kristo, reincarnation. Magkatulad lang din yan sa kay Ruben Ecleo, Divine Master, no? Siya at si Kristo ay iisa. At meron din sa Davao si Pastor the Appointed Son of God. No? At yan po ay patunay na hindi talaga nagsinungaling ang ating Panginoong Hesus Kristo. Sa Matthew chapter 24, 1 to 24, malinaw na malinaw po ang mga reminders ni Kristo sa atin na dadating ang panahon na maraming mga inosente na ma-deceive, malinlang sa mga bulaang propeta, sa mga bulaang Kristo. So, natupad talaga yung sinabi ni Kristo. At kung mapakinggan natin yung mga testimonya ng mga biktima, maawa talaga tayo. No? Pinakasal sa murang edad, 12 pataas yung babae, 18 pataas yung mga lalaki. At pinilit pa sila na magsiping. Na, at kung hindi sila magsiping within 3 days, at si Senior Agila pa, base sa testimonya sa mga biktima na ating narinig. At ang Diocese of Surigao po ay nakikiisa sa Senado na dapat mapanagot yung mga tao na manipulate, na-exploit yung mga inosente na mga kapatid natin. No, hindi basta-basta yan. So, false knowledge is very dangerous. At ano pang mangyari? Hindi pa sila pinayagan na makapag-aral, no? Makapag-aral. At meron silang formation para mga military. Kapag hindi makasunod sa mga rules nila, meron silang punishment. Yan ang nangyari sa Socorro, sa Kapihan. It is a sad reality hanggang ngayon na moderno na ating panahon. Marami pa rin mga inosente na mga kapatid natin na na-exploit sa mga leader na narcissistic, leader na Gustong sila na ang Diyos sa kanila. Hindi naman tayo Diyos, tao lang po tayo. At yan po ang patunay, mga kapatid, na malapit na po. Totoo po yung mga reminder ni Kristo sa atin. Dadating ang mga araw na may lulutang, may aangkin na siya ay pinadala ko, pero hindi naman pinadala ng Diyos. Mag-claim na sila ay Kristo. So, just imagine, kapag hindi ka susunod sa Kanya, ay hindi mo na sinunod si Kristo. Hindi mo na sinunod ang Diyos. Grabe. Meron pa mga members na mga professional. Oh. Grabe. Dahil may extraordinary gifts itong mga taong ito. Ulitin ko, may extraordinary gift ang mga taong ito. At dahil sa extraordinary gift nila, ginamit nila to manipulate people, to exploit those people who are vulnerable. Grabe, no? No? Ang mga santo pala, sabi ni Saint Therese de Avila, yung mga santo pala, hindi lahat ng mga santo, not all saints have extraordinary gift. So, hindi lahat ng mga santo na may extraordinary gift. Pero hindi din lahat ng may extraordinary gift ay santo, ay banal. Marami sa atin na may gift of preaching, may gift of healing, may gift of deliverance, at ina-abuse nila yung mga biktima ng demonyo, yung mga biktima ng sakit, ng oppression. At dahil sa mga tao na gusto na gagaling, gusto na ng security, sinasakyan nila. Hindi maganda yan. Dapat gamitin natin yung gift ng Panginoon to lead them to freedom, to live in liberty, not in slavery. Ang naganap dyan ay slavery na yan. Kung totoo yung mga testimonya. Kung totoo yung testimonya nila ng mga witness. At maraming mga, grabe yung mga witnesses, no? Hindi basta-basta. Pero, tingnan lang natin, abangan lang natin, kung totoo yung mga sinabi nila, under oath sila lahat, kung totoo yun, ay Karumal-dumal talaga ang nangyari dyan. No? Dapat yung gift natin ay to empower people, not to exploit them, but to empower them to be liberated from slavery of oppression, of different illnesses, of sin. No? Tulungan natin yung mga tao sa naaayon sa gift na binibigay ng ating Panginoon sa bawat isa natin. No, si Moses pinadala sa Diyos to liberate the people of God from slavery of Egypt. Yan ang tunay na sugo ng Diyos. Pinadala upang i-liberate ang mga tao. Sino ba yung nag-slave ng mga tao? Yung mga pagano. Yung mga peke na Kristo. Yung mga peke na mga organization. Ginagamit nila yung impluwensya nila. Ginagamit nila yung talento nila to exploit, not to liberate. No? Ang tunay na sugo ay malinaw na malinaw sa banal na kasulatan. <clears throat> Sa Old Testament tayo, si Moses, pinadala ng Diyos dahil for how many years, hundred of years, na slave po yung kanyang bayan. Na slave yung kanyang bayan. Ano nangyari, mga kapatid? Ginamit si Moses ng Diyos, yung kanyang talento, yung kanyang kaalaman, yung kanyang husay. Ginamit siya ng Diyos. At anong palatandaan na ginamit siya ng Diyos, si Moses? Liberation from slavery. Anong nangyari dyan? Parang walang liberty, walang freedom, walang kalayaan. No? So yung mga batas nila, kung totoo, yung sinabi ng mga witness, kung totoo. Pero wala pang conclusion, hindi pa final yung <laughs> investigasyon nila. Kung totoo yun, na nagpakilala siya na Diyos, karumal-dumal po yun. At yan po ay patunay na totoo talaga ang mga salita ni Kristo. Totoo talaga ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Mga kapatid. Si Moses, pinadala ng Diyos to liberate those leader from Egypt. The people of God liberated from the slavery for how many years sa Ehipto. So yan ang palatandaan na sugo ka ng Diyos. Kung meron magpakilala sugo ng Diyos, and then yung mga membro nila ay pinakolekta. Pinakolekta ng mga sa ano sa pinakolekta lang sa ng mga offering sa merkado para mamuhay yung leader sa karangyaan. Maganda ba yon? Hindi yun maganda.
Exploitation po yon, manipulation po yon sa mga kapatid natin. So ang tunay na sugo sa Diyos, help them liberate from poverty, liberate from slavery of sin. Yan ang tunay na sugo ng Diyos. Hindi itulak sa kasalanan yung mga membro natin. Ano nangyari? 12 years old, kung totoo yun. Ipakasal, ipilit pakasal. At meron silang pinirmahan, parang marriage contract. No? At kung totoo yon na makigsiping din si Senior Agila, kung totoo yon. Oh, grabe yon. Human trafficking po yun. Grabe talaga. Yan po ay patunay na dapat i-educate natin. Ito po ay nangangahulugan, dapat natin i-educate natin yung mga kapatid natin sa pananampalataya, parang hindi naman ma-deceive sa mga bulaang propeta, sa mga bulaang Kristo sa ating panahon ngayon. Ang dami nila. Ang dami nila. So ginamit natin itong social media para hindi na ma-deceive ang ating mga mahal sa buhay, yung mga kapatid natin na na-slave pa sa kamalian, na-slave pa sa maling aral, na-slave pa sa maling turo at sa maling simbahan. So, dahan-dahan dito sa ating programa sa Punto por Punto, ay dahan-dahan natin silang sinagot.